Mat maliliit. Eh, maliliit, medyo malalaki. Parehas lang.
Opo. Ito, sir, thirty, ito yung fifty.
Eh. Ito mga idol, mga tuway-tuway oh.
Alin, sir? Dati yung madami.
Tuway.
Alin, sir?
Sabit, sabit! Ito. Ah. Ayan o, Lopez Quezon. Kakaunti lang pala. Hello. Kala ko, konduktor. Okay, sakay kayo. Muna kayo. Muna kayo, muna. Ano? Mabigat ka? Okay. Uy, ang cute. Ang cute. May aso pa, oh. Baka mangagat. <laughs> Hello. Ito madali. <laughs> Ayun, sakay na tayo mga idol. Pakita ko muna sa inyo yung daan. Lumipat na ako ng ano. Lumipat tayo dito sa harapan para medyo maganda yung pag-video natin. Ayun si Kuya. Ayan. <laughs> Ayan. Okay.
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't
Oh, bayan, bayan, bayan! <laughs> Oh, meron pa pala dito. Ilan to? Isa, dalawa, apat. Meron pa dyan. Oh.
erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming.
Bayad muna, bayad, bayad. <laughs> Collection muna, collection. Ayan. Collection muna si Kuya. Dito na po tayo sa bayan mga idol. At ay iningil muna para diretso baba na pagdating doon sa unahan. Hindi na maabala si Kuya. Diba? Mab- Mabuti nga ngayon mga idol. Meron siyang ano, ah, Catanauan, ayan o. Catanauan to Lopez. Dati kasi wala pa po eh. Mula Malaya lang papuntang Lopez. Ngayon may diretsuhan na siya. Kaya maganda, maganda yung ano ngayon, pasada. Ay, dito na mga idol. Ayan, thank you po. <laughs> Ano tayo? Hello. Uh.
Yep! Ma? <laughs> Ha? Bakit? Wala, may aso. Ayun o. Unahin mo muna yung aso. Ayun o. Oh. Tara. May sasakyan. Tabi, tabi. Ha? Tabi muna, tabi. Tabi, tabi, may sasakyan. Dito, bibi! May motor. Tabi. Dito, dito sa loob. Ayan. Tayo pa mamimili. Tayo'y mamimili. Dami rin palang
Meron kayong sweet pandan?
wala daw. Bebe, dito tayo, tabi, tabi tayo. Ha? Tabi tayo, tabi. <laughs> Mayroon din siyang ano, salamin ba? <laughs> Maganda na yung salamin. O, diba? Ano, wala? O, saan tayo bibili? Ang dami mga bawang doon. Saan tayo bibili?
Bili muna, bili muna tayo ng ano.
Nangalin?
Bili muna yung gulay, gulay.
Ha?
Gulay.
Nangalin?
Bili muna mga gulay.
Gulay? Ano ba unahin? Gulay muna.
Mamaya na ibigyan ko, saka yung pakain.
Ang bili natin, hanap tayo ng mabibili natin dito mga idol. Ito po ay palengke ng Lopez po. Oh. Mga sibuyas na maliliit. Tumpok-tumpok. Oh. Dami. Mga gulay. Mm. Suso, oo, gusto ko yun. Ayun, bibili tayo ng suso mga idol. Pilipit. Suso. Asan?
Ito ate, may singkwenta, may trenta.
Mat maliliit. Eh, maliliit, medyo malalaki.
May trenta.
Parehas lang.
Opo. Ito, sir, oh, trenta, ito yung singkwenta.
Eh. Ito mga idol, mga tuway-tuway oh.
Alin, sir? Dati yung madami.
Tuway.
Alin, sir?
Ayaw mo ba ng ganun? Malaki, no? Sobrang laki. <laughs> Sobrang laki.
Pili na po. Sa trenta po, sa singkwenta.
Mm. Ay, mga suso.
Magkano?
Ay, si sir, tinatanggalan pala ni sir ng ano. Tinatanggalan pala ni sir ng puwit para pagbibili tayo, hindi na natin kailangan pukpukin pa ng pukpukin. <laughs> Ayun oh.
Hindi na mamartilyohin.
Kaya nga eh. Oh, di ba? Mm.
Ang dami pala. Sarap yan, ginataan. Aw.
Ate, suso ate.
Aba, opo. May mga tuyo pa. Meron si ate tilapia. <laughs> Sige po, sige. Hmm.
twenty-five na lang yan ate.
Ila, ila, isang kilo kina, ay, ilan yun? Ha? Ilan?
Suma, malaki naman.
Ah, yan, okay na yan. Hmm. Sige po, salamat. Yeah. Diba? Hanap naman tayo ng iba. Yeah. forty po, isang kilo, oh. Repolyo, tapos sibuyas, twenty-five ang one fourth. Isang daan ang isang kilo. Ah, meron din doon, twenty, mga cute. Oh, eighty po ang kilo. Tapos bawang, thirty-five ang one fourth. Magkano yun? thirty-five, seventy, one forty. O, diba? Ganun talaga. Boss, pahingin lagayan, boss. Be, hawakan mo, bibi.
Isa lang to, isa lang.
Ah, dalawa. Masarap yung panglaga. Dalawa kunin mo. Ha? Bibili ka hula hoop.
Huwag masyadong malalaki.
Hmm. Ayun.
O, bigyan mo din.
Meron din sa kabila, oh. Ay, pambayad! O, kaya nga, wala kang pambayad eh. <laughs> Ay, wala ito. Ay, magkano pa ito, te? Ha?
fifteen one point po.
Uy, fifteen pa nga, ano? Payan lagayan. Payan lagayan. Ah, yan si sir, oh. Kaya kaya mo na, sir. Ah, balikan na, sir. <laughs> Kunti lang. Eh, pang ano lang, kunting pangsigang lang ba? May one fourth na ba yan? O baka sobra na? Ah, one fourth lang. O, dose daw. O, dalawang piso. Okay, thank you, sir. Ayan, dami, oh. Meron pa doon pako, oh. O, di ba? Sir, salamat, ah. Ang init. Pawis. Pawis na pawis na, mga idol. <laughs> Puro ano kasi, puro ayan, oh, bubong ba?
Wala na ba tayo bibilhin?
Ewan ko sa'yo, malay ko sa'yo, di ko naman alam.
Magkano kaya munggo?
Sumusunod lang naman, sunod-sunod lang naman ako sa'yo eh. Ano po? Oh, munggo.
Magkano isa?
twenty-five one fourth.
twenty-five one fourth. Sandit ko yun. Pag isang kilo, ninety.
Meron din twenty one fourth.
Ilan?
Pero mas maganda to.
Ari lang. twenty-five po. Opo, masarap to eh. Labo.
Ayan si ate. Daming tinda ni ate, oh.
twenty-five.
Diba? Oh, may mani pala dito, oh. Diba? Ah, grabe init. Woo.
Magkano yung mani na yun?
one ten. Ano yung one ten?
Ang kilo po.
Ha?
Ang kilo.
Ang kilo. Ah, one ten ang kilo. So ano din pala.
Uy! Mabigla ang pakuan.
<laughs>
Kailan ka nagbili dito? Isang
Ayan. Kaya tayo. Bibili tayo ng bigas. Uy, ang dami mangga. fifteen one fourth. Mansanas. Uhu. Ayun, saan ba yun? Ayun, doon sa kabila pala. Ayun, dito tayo bibili ng bigas po. Yun, okay. Buko pandan, fifty-five ang kilo. one thirty-eight isang sopa. Ayan. Okay. Ah, ito yun, ayan o. Buko pandan. fifty, fifty-five ang kilo. one three ang isang, ah, twenty-five kilos pala yun, ang one three. one three, one three yun ang ano? twenty-five kilo? Mga two six, two six pala ang fifty kilos niyan. Sir. Ay si Guapo. Ay wala tayo sige kasi sobrang init ko eh. Diba? Tayo muna. Kailangan natin sumakay ng tricycle. Walang tricycle po sa Kuwait. <laughs> Kaya sakay tayo dito. Okay. So, para maiba naman. <laughs> Yung sinakyan namin kanina, ito din yung sasakyan natin ngayon. Hello, sir. Ha? Apa, sasakyan. Oh. Ano yan? Ito mga karton sana eh. Diyan na rin to? Sa loob, boss? Ayun pala. Ayun pa, dito pala yung bago lang paradahan. Ayun oh. Tapos may basketballan pala. Ayun, oh, di ba? At tayo po, ano po, ah, uh, pauwi na po tayo sa amin. At kami namili lang po ng konti.
On. I'm staying strong, need to move on to be what I want.
Sabit muna tayo!
Keep dreaming on.
Sabit, sabit!
I wanna be someone, I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on.
Dito sa amin mga idol, ano na talaga to? Ah, bundok na po. Ayun. Kaya pag pupunta kami ng bayan, minsan, sa loob ng dalawang linggo, isang beses lang. Kaya pag pupunta ka rito, talagang binibili nyo po ay pangmaramihan na. Pang isang linggo mahigit na po. Ang importante, marami bilhin mo, ano, ah, kalating sakong bigas, tapos kung ano-ano, mga gulay, mga pangrekado, ayan. Mga gulay, marami naman sa, sa may amin eh. Mga sariwa din, diba? Fresh na fresh ang hangin dito mga idol. Pwede sana tayo magmotor. Punta doon. Eh, mahal ang gasolina eh. Mas maganda mag-jeep na lang, di ba? Sumakay na lang ng jeep. Dati, nung uwi ko, nung last, ano, ah, motor talaga kami ni Missus Pagpapunta kami doon. Bayan, magmumotor kami. Eh ngayon, may jeep na. Hindi na ako nagmumotor, jeep na lang.
I got a full clip, put your name on it.
Da. Yun.
But I'ma let you slide cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. Time staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on.
Maambon na, umambon. Pasok tayo. Maambon. Maambon na dito mga idol. Umuulan na doon sa uh, parteng unahan, no? So, mauulan na. Aray. So, yun. Hmm. Oh, wow. Wow. Nakita nyo na yung view sa amin. Ah, nakita nyo na, mga idol. Ganito dito sa amin, sa bundok. Oh, di ba? Ah, umuulan, no? Umuulan na, umuulan.